Happy New Year, mga paps! Ayan mga paps, magandang araw sa inyong lahat at Happy New Year. Ayan. See you 2024. Ayan. Mga ngayong nakaraang December, ayan, yung year-end festival ni Move It, pumunta tayo sa, naimbitahan tayo sa concert ni Move It, no? Ayan, may mga performer sila Kamikazee at saka Ogie Alcasid. Ay, Andrew E. Ay, hindi pala si Ogie Alcasid, si Andrew E. Ayan. Ayan, may pinamigay doon si Andrew E. Ayan. Ito, nakuha ko to. Yung pirmado niyang bola, tennis ball. Ayan. Ito may halaga to. After 10 years, bibenta ko to kay Boss Toyo. Ayan, Boss Toyo. After 10 years, ibibenta ko to sa'yo. Ayan. <clears throat> Tapos, ayan o. Kaya itatabi ko muna to para magkaroon ng halaga. Ayan. <clears throat> So, ay, nako. Ayan, shout out nga pala sa mga tambay, no. Ayan, nakikita nyo ba yung nasa likod ko? Ayan. Ayan, shout out sa mga tambay ng Bagong Silang. Ayan. Ayan. Nakikita nyo ba to? Ayan. Ayan. Maraming papatulugin yan. Hindi pa kasama yung ano yan. Yung kabayo. Ayan. Kaya abang-abang bukas. Ayan. Sa mga lasinggero, tirahin natin yan. Ayan, nasa likuran nyo. Ayan. Tsaka, ito pala, mayroon akong pagkain dito. Bukod sa bola. Yan ka lang muna. Ayan. Uy, putik. Hindi pwede. Hindi pwedeng. Ayan. Magkakape muna tayo saglit. At babiyahe tayo mamaya. Umaga pa lang ngayon. Linggo ng umaga. January 31. Bukas mag New Year ano tayo? New Year, New resolution. Kung anong mga pangarap natin sa 2024. Ayan. Magmumukbang tayo pandesal. Oh, hanggang dito lang mga paps. See you next year!